What happened? <laughs> What's that? <laughs> Anyari, tsura. <laughs> Anong ginawa sa'yo ni Papa? Nilagyan ka ng ano? Ano ba tawag mo dapat dyan? Hoodie? Bonnet?
Yung damit ng aso na small.
<laughs> Hanggang ulo na.
Ulo lang.
<laughs> Hanggang ulo lang. Kasi pang ano na lang yan eh, pang small
So, ayan guys, kukunan siya ng uh, blood test. Iti-test yung dugo niya para malaman kung ano yung nagiging dahilan ng pag-ubo-ubo niya na parang wala siyang nilalabas. Pero may idea na, na ako kung ano yun possibly. Gusto ko lang ma-confirm para siguradong tama yung aking kutob. Kasi mahirap naman na magbigay ng medication na hindi alam kung ano yung sakit.
Paano ka kukunan temperature niya? Ganyan. Kalma, kalma, kalma.
Hindi kasi natin yun dapat ginagawa, yun ang huhula.
Kalma lang, kalma. Aray.
As much as possible, dapat sigurado tayo kasi yung vet ang nakakaalam kung ano yung dapat gawin.
Ayan. Oo. Natutusok yata yung mata niya. Ayan. Buti walang masyadong tao. Kasi nga, kahapon pa ako nagre-research ng ano, yung symptoms niya kasi. Yun ang lumalabas na ano.
Basta hindi kasi heartworm, kennel cough.
It's okay. Sorry naman. Hello! <laughs> Ba yan?
Uy, hindi. Huwag kang gaganyan. Pag ikaw talaga umiiyak.
Nag-aalangan kasi siya eh. Bago sa ano.
Oh, ano? P. P.
Hindi yan. Maglalaro ako pero wala na akong
Huwag kayo iihi, oh. Oo.
Nandito ka lang. Pwede ba? Ito daw, dali. Magte-tempt daw, magte-tempt.
So, ayan guys, kinukuhanan uli siya ng temperature kasi ilang beses siyang kinunan ng temperature pero yung temperature niya pataas ng pataas. Siguro dahil na-stress siya dun sa ginagawa sa kanya na pagkuha ng dugo tsaka dun sa, ano, sa, yun nga, yung thermometer kasi sinasaksak sa likod. Kaya ganun.
Mhm.
So, ayan naman habang inaantay namin yung result ng kanyang heartworm test.
Ano, B? Baby.
Kasi lumabas na yung unang lab test niya sa dugo. Kaya, ano, i-confirm na kung gaano kalala yung sa heartworm niya, kung heartworm ba talaga. Kasi dun sa indicator, dun sa tine- testing sa dugo niya, lumabas na possible may heartworm siya. And ayan guys, pauwi na kami. Hopefully, uh, gumaling na si, ano, si Loki. Napaka-importante talaga na alam natin yung signs and symptoms ng pagkakaroon ng sakit ng mga alaga nating uh, pets. No, they're just not pet. They give joy to our family. That's why uh, love na love namin talaga si Loki, no? He, he's our son. He's our son. He, uh, we treat him as our own son kasi wala naman kaming anak na lalaki. So, ganun namin siya kamahal at ayaw namin siyang uh, magkasakit ng malala at mawala sa amin kagaya nung nangyari dun sa una namin na uh, anak na lalaki, si Thanos. Yun kasi yung sa kanya na ano namin, hindi namin naagapan yung naging condition niya, kaya nawala siya sa amin. So, masakit na masakit sa amin yon. Hindi pa dapat kami magkakaroon ng ano, ng alagang uh, aso uli. Hindi pa sana kami mag-adapt uli. Kaso lang kasi binigyan ako nung kapatid ko. Kasi para hindi daw ako malungkot. Kasi iyak kami ng iyak nun eh. Ayun. So, importante talaga na kapag nag-alaga ka, kaya mo rin siyang uh, ipagamot ng mga kailangan niya, hindi lang enough na food, uh, food and shelter. Importante din yung medical needs niya na ano mo, matutustusan mo, and then yung mga supplements niya, vitamins na kailangan niya. So, ayun, para ka na rin merong anak na talagang anak, kulang na lang mag-aral.
Sit down. Sit down. Sit down. Sit down. B, sit down ikaw. Oh, oh, nagbabalak bumaba. Hmm. Hmm?
Wala pa, B.
Alam ko yung iniisip mo, ha? Hindi pwede. Hindi pwede, ha? Oh, nangangamoy pa.
<laughs>
Nakikiamoy pa.
Yoki!
Tawag ka ni ate. Tingin kay ate.
Hi! Hi!
Ah, poultry na rin pala.
Pero mama, meron na yung A B C sa baba, may parang pet supplies.
Oo nga eh.
May pet shop din kaya doon? Ah, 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 nagbabalak oh. Nagbabalak talaga siya oh. Oh, tingnan mo oh, nandun na siya oh. Oh, oh, oh. Re- ready to talon na oh.
Yung paa, oh. <laughs> Yung paa, oh.
Ha?
<laughs>
Oh, ano, ano? Bakit nandyan na sa edge yung paa mo? Ha?
Wala, alam na niya malapit na yung ano bahay.
Ay, ay, <laughs> nag, nag-a-attempt talaga siya.
<laughs> Ano naman yung paa?
Nag-a-attempt bumaba.
Ano mo naman yung paa?
Oh, oh.
Oh, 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 oh. <laughs>
Sige ka. Sige ka. Mano ka dyan yung paa mo. Oh.
Oh.
Oh, di ba?
Bi, malapit na tayo. Yoki!
Ano tayo? Maglinis tayo doon sa likod. Sa gilid.
May sabon pa ba?
Madali naman ang sabon nasa tindahan. Para ano, malinis yung paligid. Na, oh, ala, ala. Oh, ala, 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 ala.
Oo, oh, oh, la, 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 la.
Tama, tama, tama. Malalaglag ka talaga. Sige ka. Sabi niya ba, parang pamilyar na to ah. Oh, pamilyar na? Pamilyar na. Sabi niya, alam ko na to. Oh, oh.
Dito na lang po, kuya.
Yeah. Thank you. Oh, bakit, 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 ha?
Why?
Goodness.
Ano, Bi? Okay ka na, Bi? Na, sino yung hinahanap mo, Bi? Sino hinahanap mo, Bi?
Ay, nako. Han? Positive. Heartworm.
Hey, may mga video ka ba?
Mm.
It's either ang pinanggalingan daw lamok or garapata.
Dalawang, dalawang beses.
Kaya nga. Mababa din yung platelet niya.
Ano?
Inom ka dun water. Ayan oh. Ayan, medication niya oh. Hindi. <clears throat> Ititreat muna siya bago siya bibigyan ng ano sa heartworm.
That's it guys! Ayan, pauwi na rin kami. So, medyo chillax-chillax na siya. So, hopefully talaga umigi na yung condition niya kasi napakahirap ng ano, may sakit yung alaga mo. Kawawa naman. Diba? Yung anak mo may sakit. Kawawa naman talaga. Diba? So, wish him to ano, get well soon, and until our next video. Bye!
Sparkly. Kita niyo ba? Wait. Here's my final look. Ayan. Tapos,